Ang Bataan ang huling landmass na dinaanan ng mata ng Typhoon Glenda bago ito tuluyang lumabas sa West Philippine Sea. Alamin natin ang sitwasyon doon mula kay Rida Reyes. Rida?
Yes, Maki, sa mga oras na ito nga ay kalmado na ang sitwasyon ng panahon dito sa Bataan matapos tuluyang lumayo sa lalawigan ang mata ni Bagyong Glenda kaninang umaga. Sa ngayon, Maki, ay makulimlim na at huminto na rin yung mga pag-ulan. Iba yan dun sa sitwasyon na ating naranasan kaninang umaga nang hagupitin nga nitong si Glenda ang Bataan bandang 9 a.m. Ano? Di raw inaasahan ng mga taga-Bataan itong lakas ni Glenda at ang sabi nga nila ay maikukumpara daw nila itong si Glenda sa lakas ni Milenyo na humagupit sa kanila mga 8 years ago. Ano? Sa kabila niyan, Maki, ay nagpapasalamat ang otoridad na wala raw naitalang casualty sa pananalasa ng bagyo, maliban na lamang doon sa mga kalsadang hanggang ngayon eh, di pa rin madaanan dahil sa mga nagbuwalang puno, saka mga poste, tas meron din yung mga nagliparang yero kanina. Maki, sa pinakahuling tala ng Bataan PIO, mahigit na 8,000 individuals ang pansamantalang nakikisilong pa rin sa mga evacuation center dahil sa biglaang pagtaas ng tubig. Malapit ito dun sa mga coastal barangays ng Orani, Balanga, Pilar at Limay. Ano? At sa ngayon, Maki, ay ina-assess pa ng otoridad kung ligtas nang magsibalikan ang mga tao sa kanilang mga tirahan. Ang simula kaninang umaga, Maki, ay pinutol na rin muna ang linya ng kuryente sa buong lalawigan bilang bahagi pa rin ng kanilang precautionary measure sa gitna ng pananalasa ng bagyo. Pero inaalam na rin ngayon ng otoridad kung within the day ay maibabalik na ang linya ng kuryente. Maki?
Maraming salamat, Rida Reyes.